What's up mga ka-unlad? <laughs> Ayan, dito ako ngayon sa may lugawan. Supposed to be, magbabalag sana ako sa may circle. Ayan, kung saan Queens Row Circle, kung saan nagja-jogging kami na kaibigan ko lagi. Kaso, napakainit na. Time check, it's 9:08 in the morning. Iba na talaga panahon ngayon, climate change. Well, yan. Gaya nga nasabi ko, nandito ako ngayon sa may lugawan malapit sa amin, sa barangay malapit sa amin. No? Dito ko na lang naisipan mag-daily vlog ngayon at since mag-isa na lang din naman ako, ayan, wala akong kasama dito. Ayan, and thank you Lord for this food. Ayun nga, ang pag-uusapan natin for today's episode, siguro, teka, di pa ako nakaisip ng topic. Ayan, sige. Siguro, public vlog. Ayan. Ito muna pag-usapan natin sa minuto na ito. Well, sa mga susunod na daily vlogs ko, ayan, expect nyo na, hindi lang ako sa bahay, no? Sa labas naman. Titiisin natin yung kahihiyan, no? Na, na sa paggawa ng vlog na ito. At ayan, titiis na natin paunti-unti. Kahapon, nag-vlog kami ni Jubilea, galing kami sa Galaan, kaya nag-vlog kami sa may SM South Mall. Ngayon naman, ayan, nandito ako ngayon. Medyo public na rin naman, di ba? <laughs> Kahit mag-isa lang din ako. Ayan, road yun sa labas. Sa tabi ng kalsada itong lugawan. And, ayan, favorite ko lagi lugaw. Naiba lang dito, pag pumupunta ako sa mga parisan at lugawan, yung pag nag-ano ako ng itlog, kasi hindi mawawala talaga. Gustong-gusto ko talaga lugaw na may itlog. Ngayon, natuwa ako, ano na talaga, balat na talaga yung itlog. Nandito na sa lugaw. So, ayan. Mukhang masarap, no? Itong lugaw nila. So, for that, pray muna tayo. In the name of the Father, Son, Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Okay. So, tikman natin lugaw nila, mga kaunlad. Tamang-tama yung almusal ko kanina, yung empanada pa lang. So, medyo may hilo-hilo ako. And may hilo-hilo na rin sa init ngayon. Ay, nako. Pero in fairness, masarap ah. Ate, saan po patis nyo? Patis po. Ito po? Ah, okay. Sorry, parang di Pinoy. Hindi ko alam kung ano yung patis dito. Parang nakakonfuse kasi yung isa mukhang patis din. Yan. Ay. Ayun pala. <laughs> Hirap maglagay ng patis.
Ayan. Sana rinig pa rin yung sound. Hilig ko rin talaga maglagay ng patis sa lugaw. Hilig ko rin talaga mag-heavy meal din pag breakfast. Yan. Kaya kumakain ako nito, lugaw. Pabigat sa tiyan at talagang mabubusog ka na talaga. Hindi ko pa pala nahalo. <laughs> Sarap. So yun nga, hindi ko na natiis yung init talaga. Kaya naisipan ko, dito na lang siguro. Susunod na lang siguro pag mas maaga, no? Mas maaga ako nagising at makakapag-jogging talaga ako. Wala pa rin akong ano ngayon eh, bag eh, na pang jogging eh. Bibili pa lang ako. So ayan, ito pa lang yung bag na gamit ko ngayon. Anyway, sana makabili na, no? Next time. Ngayon lang ako nakatikim ng ganitong lugaw ulit. So our topic for today's episode, yan, huwag natin gawing tagpuan yung ministry. Ito na lang, no? Iwan ko bago matapos tong video na to. Huwag gawing tagpuan yung ministry. What I mean is that huwag kang pupunta sa ministry para makita lang yung kaibigan mo. Huwag kang a-attend ng church para makita lang kaibigan mo. Know the purpose of attending your church. It's because of God. You wanna encounter your God. Okay? So, yun. Magkaroon kayo ng bonding sa labas ng gawain. Bonding. Bonding ninyo magkakatropa, magkakaibigan, no? Huwag yung lagi na lang sa church kayo nagbabanding. And sigurado ako, mas nagkakaintindihan kayo, mas makikilala nyo ang isa't isa. Kung hindi lang sa tuwing may church activities, magkikita kayo. So, yan. Sana may natutunan kayo <laughs> for this quick episode. Thank you for watching this video. Subscribe now and God bless. Bye-bye. See you on my next daily vlog.